Mga ka-Republic, hanggang ngayon ay mainit na topic pa rin sa social media ang malaking panalo ng Barangay Ginebra laban sa S M B. Lalo na ang fifty-one point P B A career high ni Justin Brownlee na bumali sa galugod ng Beermen. Hindi rin makamove on ang mga ampalayang bashers, pilit dinidiscredit ang husay na ipinamalas ng Ginebra Resident Import. Samantala, pinagmulta ni Kumi Willie Marcial ang P B A great na si Danny Ildefonso dahil sa irresponsableng komento nito sa social media. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, twenty thousand pesos ang naging kabayaran ni Converge Assistant Coach Danny Ildefonso sa irresponsableng komento niya sa isang nambabas sa kanyang anak. Sabi kasi ng isang nagngangalang Ronald Madahi Peñas, band na yan. At sinagot iyan ni Danny I, sabihin mo yan sa farm team mo. Komento rin ng isang Diego Fluke, di magiba, banayan para di tularan ng iba. Na sinagot din na Danny I ng ban mo yung mga farm team. Gusto namin mga team na gustong manalo at mag-champion. Bilang backgrounder, ito po kasing si Dave Ildefonso na anak ni Danny I ay napick ng Northport top five overall sa nakaraang rookie draft. Pero hanggang ngayon ay wala pang pinipirmahang kontrata sa Batang Pier. Naghintay ang Northport na makipagkita sa kanila ang younger Ildefonso mula nang dumating ito from Taipei since membro ito ng Strong Group Athletics na nag-champion sa Jones Cup. Kasama ito ni na R J Abarrientos at Caelan Tiongson sa S G A. Naging negative sa mga netizens ang matagal na pagpapaduday ni Dave Ildefonso, kaya nga may mga nag-comment na iba na lang ito upang ditularan ng ibang player. Ipinagtanggol ni Danny I ang kanyang anak, sinasagot ang mga basher. Although mayroon nga tayong freedom of speech, ito ay hindi absolute. May hangganan ito. Malaya kang magsalita ngunit bantayan mo rin ang lahat mong sasabihin o isusulat sa social media. Pag makakasira ito sa reputasyon ng isang tao o institusyon, ay magkakaroon ka ng pananagutan. Ang tanong, masama bang ipagtanggol ang anak gaya ng ginawa ni Danny I? Hindi po masama yan. Ngunit yung salita ni Danny I na sabihin mo yan sa farm team mo, minasama ito ng P B A na kinakatawan ni Commissioner Willie Marcial. Gustong palabasin ni Danny I ang Northport Batang Pier ay isang farm team. Matagal ng issue yan na may mga farm team sa P B A na yung ganitong mga team ay farm team ng S M C at yung ganito ay farm team naman ng M B P Group. At sa mga farm team na ito namimitas ng mahuhusay na player ang mayayamang team.
Dahil nga sinabi ito ni Danny ay ipinatawag siya ng P B A Commissioner at pinagsabihan kasabay ang pagpapataw ng multang twenty thousand pesos. Hindi siya dapat magsalita ng detrimental to the league dahil parte pa rin siya ng P B A bilang assistant coach ng Converge. Ngayon, ano ba ang gustong mangyari ni Dave Ildefonso? Kung sakali kayang siya ay pinik ng Ginebra sa number three, magpapaduday pa rin kaya siya? O baka naman gusto niyang i-trade na lang siya ng Northport sa Converge para magkasama na sila ng tatay niya? May mga nag-offer na raw sa Northport para makuha si Dave Ildefonso, ngunit ayaw itong kagatin ng Batang Pier Team Management, kaya mananatili sa kanila ang P B A rights ni Dave Ildefonso. At kung hindi siya pipirma rito ng kontrata, ang option lang niya ay maglaro sa Japan B-League o sa Korean B-League. Ang masakit so far ay wala namang offer kay Ildefonso sa nasabing mga liga. Samantala, hanggang ngayon ay mainit na topic pa rin ng mga fans ang fifty-one point P B A career high ni Justin Brownlee. Ito ang naging susi upang pataubin ng Ginebra ang S M B na gustong tumuhog ng pangatlong sunod na panalo upang maagang makuha ang pangunguna sa team standings. Matatandaan na bago ang laban, sari-saring post sa social media ang naglalabasan. Natalo raw sa Rain or Shine, tiyak daw magkakandaihi sa salawal ang Ginebra laban sa S M B. May mga comment pa na napakatanga raw ni Tim Cone dahil itrinade si Standhardinger at ipinagpalit ito sa isang banong player. Kaya biyaheng kangkungan na naman daw ang Ginebra. And then heto na nga, gabi ng laban ng Ginebra at ng S M B. Dinumog ang Araneta Coliseum kaya tahimik ang mga bashers tungkol sa sinasabi nila noon na wala nang nanunood ng P B A games. Saan ka? Sila ang unang-unang naghihintay basta may laro, ang Gin Kings. Sa larong ito, nakabawi na si R J Abarrientos mula sa di magandang debut game ng Ginebra sa Candon, Ilocos Sur. Decent performance din ang ipinamalas ni na Stephen Holt at Isaac Go. Bumabalik na rin ang dating galawan ni Scottie Thompson. At base sa nakikita natin, magandang development ito para sa Ginebra. Lalo na sana kung makapaglalaro na rin sina Jamie Malonzo at Jeremiah Gray. Ngunit wala pang linaw yan, patuloy pa rin nagre-recover ang dalawang Phil-Am sa kanya-kanyang injury. Sa panalo ng Ginebra kontra sa S M B, walang duda, ang pinakabida ay ang matagal ng bida, si Justin Brownlee. fifty-one points, bagong career high para sa Ginebra resident import. Pero napaka-humble na sinabi ni J B sa post-game interview, ang importante raw ay nakuha nila ang panalo. Saka hindi raw niya magagawa ang fifty-one points na iyon, kundi sa suporta at tiwala ng kanyang mga kakampi na lagi siyang napapasahan ng bola sa kanyang mga sweet spot.
Sabi naman ng mga bashers, sagip kapatid daw para naman manalo ang Gin Kings. Nagbigyan lang daw si Brownlee at kung ano-ano pa. Anyway, bukas main game ulit ang Ginebra versus Blackwater Bossing. Sisikapin ng Gin Kings na makuha ulit ang panalo upang sumukob sa S M B at N L E X sa number two position sa team standings. Tanging ang Rain or Shine na lang ang team na wala pang talo sa Governor's Cup. Matikas ang posisyon ng tropa ni Yeng Guiao sa number one sa kartadang tatlong panalo walang talo. At sa September thirteen, nakatakda ulit magharap ang R O S at ang Ginebra. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Mylen Paule. Oo nga, yan ang sinasabi ng mga bashers. Shoutout din sa iyo, Romel Pamisan. Shoutout idol, salamat sa panunood. Sa iyo rin, shoutout Balot Penoy. Yes, nagiging barometro. Sa iyo rin, Erwin Santiago, shoutout sa iyo, idol. Shoutout din sa iyo, Johnny Junior Chang. Salamat sa pagbisita, idol. Sa iyo rin, Efren Mendoza, shoutout. Pasensya na po sa mga hindi ko na shoutout. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.